Hey, what's up mga pards? Ito talagang mga marites sa amin, walang pinipiling oras. Almusal, chismis, tanghalian, chismis, hanggang hapunan, chismis pa rin. Palihim nga lang sana akong bibili dito dahil meron tayong followers na nag-chat at nag-invite dahil birthday daw ng asawa niya. Kaso mo naman yung mga marites sa likod ko panay tanong kung saan ako pupunta. Sumisimple pa nga ng tingin kung ano binili ko. Sabi ko nga, Beshi, ako na mag-adjust. Dalawang gin bilog nga pala binili ko. Nang di ka na mahirapan, kakasilip.
Tayo na ng basher, Diyos ko. Ay, kang lumingon. Ayos.
Kawawa naman yung beshi ko, masyado niyong binabash. Dahil napansin ko ngang malulungkot sila at walang masagap na chismis, eh sinama ko na lang sila. Ang sabi ko nga ay luma na ang mga chismis sa Purok 2, humanap naman kami ng bago doon sa may Purok 3. At habang naglalakad nga kami, lahat ng mga kasalubong namin, tinatanong kami kung saan pupunta. Itong si Beshi Zenaida, basta chismisan, masiglang masigla. Ang sabi ko nga, tumabi at baka mahagip ng truck. Kung ayaw niya kakong siya ang machismis na sinundo ng ambulansya. Char! Sa totoo lang, mas nakakatakot makasalubong yung mga to sa kalsada kesa sa mga lasing at grupo ng mga aso. Lalo na pag hindi ka kilala yung kasama mo, siguradong machichismis ka na may bago kang jowa. Pagdating nga namin sa bahay ng followers natin ay bigla na lang mga nagsikantahan nito. Aba, dinaig pa ang family members. Akala mo miyembro ng pamilya kung makakanta. Iba rin talaga tong Beshi Zenaida natin. Hindi ko nga alam kung anong brand ng tubig iniinom nito sa bahay. Basta kung ano man yon, ako na nagsasabi sa inyo, huwag niyong subukan. Masisira ang buhay niyo. Patatagalin pa ba natin to? Siyempre, tinimpla ko na yung dala kong gin bilog at gusto ko nang matapos to dahil hindi ko na kaya makipagplastikan sa mga kasama kong marites. Siyempre, pagkatapos ko nga sindihan at timplahan tong gin, buena mano sa tagay si Mother. At siyempre, ito naman si Marge. Siya nga pala yung nag-chat sa akin na nag-invite dahil birthday daw ng mister niya. Aba, at dinadahilan pa sa akin daw siyang bata kaya hindi siya makakatagay. Kaya kinuha ko yung anak niya at ayan, patingin na lang yung anak habang sumasyat si Mami. At dahil dyan, ayaw nang bumalik ng anak sa mami niya. Nako baby, hindi pa ako ready magkaroon ng pangatlo at lalo kung kambal pa kayo. Pagkatapos nga nating patagayin yung nanay misis nung may birthday, aba, syempre, tatagayin din natin si Pards, aba. Birthday na birthday, hindi mo tatagayan. Hindi ko pa nga naibababa yung baso, tong beshi ko panay nakalabit sa likod at uhaw na uhaw na raw siya. Malamang ko ba nito'y may uuwing mananayaw ng taon? O di ba? Pangako tapos eh sinaniban agad ng spirito ng sex bomb.
Siyempre, hindi rin tayo pwede matapos na hindi sasayawan ng marites yung may birthday. Iri talagang beshi Zenaida ko, ayaw papatalo. Isa-isa ko na nga rin palang tinagayan itong mga tropa ng may birthday. Hindi pa nga kami nakakaubos ng isang pitch sila. Akala mo nakaisang case na ng Red Horse tong mga kasama ko. Ito nga pala si Mamay, kung panahon ng tokhang, nako, delikado to. Ako naman nagsasabi sa inyo, mukha lang yan positive, pero negative yan. Wala pong ibang bisyo yung mga yan, kundi pagchismisan ang buhay ng may buhay. Oh, chismosa sa araw, dancer sa gabi. Akala ko nga'y makiki-birthday ako at makikiinom eh. Magigitero lang pala ako ng grade 3. Eh, eri kayo pinayagan ng nanay niya. Baka mamaya masundo ito dito, ako pa mapagalitan. Baka kaya ma-report eh page ko, sabihin pati minor de edad eh pinapatagay ko. Tinagay ko na nga at nanggigigil yung mga marites. Dinadaya ko raw sila. Pagkatapos nga namin sa inuman, dito naman kami sa kabilang bahay ng gulo at mga nagsipangaroling na kasama ko. Kung ikaw ba may bahay at pandilatan ka ng ganto ni Mamay, hindi ka ba naman magbibigay? O di ba, uuwi na namang masaya yung mga beshi ko. Napainom na, nagkapera pa. Sana all uuwing masaya. Kumota ba naman eh. O so paano? Yun lang. Thank you for watching.